Good morning, mga kachika. First time gyud nako naka walk with Mary after how many years. Sus, kung dili pa tungod ani akong anak oh, kani kani akong anak mao gyud ni magsigeg encourage nako kay sakristan man ni siya. And then nakahuman jud ko sa nine days nga nobena ni Santo Niño nya mi join jud ko karon sa Walk with Mary. Alegre bitaw kaayo, pila na akong edad ba niya, pila na ako ka years dinhi sa Cebu. Karon pa ko naka Walk with Mary. So naa ko karon sa Puente, nani kadako ang mga Christmas tree diri sa Cebu. Yan. Tawa, daghan na kaayo gaatang. Daghan na gaatang sa Walk with Mary. So inani kahapsay diri sa Cebu kung magsinulog mi, mag-celebrate mi sa novena, mag-celebrate mi sa Walk with Mary, nani kahapsay yan. Ah, naghuwat ang mga tao ni Mama Mary. So naa mi karon sa Puente Circle. Naa mi karon sa Puente para mag-wait ni Mama Mary. Lahi kaayo ang feelings, mga chikadora, nga mahuman nato ang novena, especially sa mga devotees ni Santo Niño. Lami ang feelings. Yes, makagwapa. So I thank God, I thank Mama Mary nga at least ang akong anak bitaw nga nag-follow gyud siya, nasa Kristan siya through to my effort nga sige ako siya dala sa simbahan. Now siya ni mogdala nako. Siya na mogdala sa ako. Ah. <laughs> So mao na siya mga mga, mga chikadora, mag-wait ta sa ato ang Mama Mary. Ayan, they're coming na. Big. So coming na si Mama Mary. Bye for now. Update you later.